Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ngayon naman mga kapatid, sa maiksing video na to ay ituturo na naman natin ang tamang paraan sa pagsasagawa po ng salatu at tahajjud o tinatawag din po na Qiyamul Layl. Ito po yung sala sa gabi. Ito po yung sala sa gabi pagkatapos ng salatu al-Isha. Yan, ang oras nito ay magsisimula po pagkatapos po ng Salatul Isha. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, afdalus salati ba'dal maktuba salatu al-layl. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamainam na sala pagkatapos ng mga obligadong sala ay ang sala sa gabi, which is ito na po yung uh, sala sa na tinatawag na uh, Qiyamul Layl o at-tahajjud. Uh, ang tanong dito muna, kailangan bang makatulog muna bago matawag na tahajjud o kahit hindi na nakatulog ay pwede pa rin magtahajjud? So sa dalawang yan ay pwede po. Nakatulog ka man o hindi ka nakatulog, basta magsasala ka sa gabi after Salatul Isha ay pwede po yon. At ang pinakamainam siyempre ay makatulog muna tayo. Ang pinakamainam ay makatulog muna tayo. Uh, pangalawa, anong oras nga ba pinakamainam na isagawa ang tahajjud o Qiyamul Layl? Ang tahajjud ay pinakamainam po last one-third ng gabi. Last one-third ng gabi. So hahatiin niyo po yung gabi mula sa paglubog niya hanggang sa pagpasok po ng pajar. So hahatiin niyo po sa tatlo. So mga estimate natin sa nasanayan natin sa Pilipinas ay nasa pagitan ng alauna, alas dos, mga ganyang oras ang pinakamainam na salatu at tahajjud o Qiyamul Layl kung saan tulog na po ang mga tao. Karagdagan dito, ang pinakamainam po sa pagsasagawa po ng salatu tahajjud ay nilalakasan po yung pagbabasa ng Quran dyan. So Allahu Akbar. So nilalakasan para ka nagsasala ng, uh, ng fajar. Para ka lang nagsasala ng fajar. At kung paano po isagawa yung salatul fajar ay ganyan na ganyan po ang paraan sa pagsasagawa po ng salatu at tahajjud o Qiyamul Layl. Ang pagkakaiba lang nila, ang mainam po sa tahajjud ay mahaba po ang tayo. Mahaba po ang tayo. At pwede rin pong pahabain ang ruku', pwede rin pahabain ang sujud. Yan po ang pinakamainam sa pagsasagawa po ng salatu at tahajjud. Ngayon, uh, ididimo natin ang tamang paraan po sa pagsasagawa po ng salatu at tahajjud o Qiyamu al-Layl. So, ilan raka'a nga ba ang pinakamababang bilang ng salatu at tahajjud o Qiyamul Layl? So, nagkaroon dito ng opinion ng ating mga ulama. May nagsabi na dapat pinakamababa po ay walong tayo o walong raka'a.
At meron din po nagsabi na dalawa. So, ang matibay po na katibayan, dalawa po. Dalawa po ang pinakamababang bilang. Kung sakali po na kayo po ay magsasagawa ng Salat Tahajjud, dalawang raka'a lang po ang kaya mo, so pwede na po yun. Ilan nga bang raka'a ang pinakamadami? So wala pong limit. Depende na po sa kakayahan nyo yun. So dalawa-dalawa po. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sinabi na salatul layli mathna mathna, ang sala sa gabi ay dalawa, dalawang raka'a. So every dalawang raka'a ay magsasalam tayo. So halimbawa wala kang sa ulo, gusto mong mahaba yung sala mo, wala kang sa ulo. So pwede kang uh, kumuha ng cellphone, tapos basahin mo yung Quran, o basahin mo yung uh, Quran sa cellphone mo. Pwede kang kumuha ng Quran, mushaf, at hawakan mo yun at basahin mo habang ikaw ay nagsasala kung hindi niyo po ito sa ulo. Pwede po yun, wala pong problema. Para mapahaba lang po yung iyong, ang iyong sala. So ganito po. Ang sunna po mga kapatid, bago po, bago po kayo magsagawa ng salat tahajjud, na hahabaan niyo po yung tayo, hahabaan niyo po yung ruko. Ang sunna po ay magsala muna tayo ng dalawang rakaan na ma- ma- magaan lang po. Magaan lang. Uh, sabi ng propeta, sabi sa salaysay ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kana idha qama min al-layli salla uh, kana, kana idha qama min al-layli salatan salla rak'ataini khafifatain. Sa maana ng hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay uh, bago siya nagsasagawa ng tahajjud ay nagsasagawa muna siya ng dalawang raka'a na magaan lang. So ganito po. So maiksi lang. So halimbawa, Allahu Akbar. So wala pong niyat, ang niyat yan hindi po binibigkas ha. Ang niyat dito sa puso lang. Wala na pong uh, usalli, salatal layli o qiyamal layli. Hindi po kailangan bigkasin yon. Po, isa sa puso lang po. Bida po yung bibigkasin mo pa. So subhanakallahumma wa bihamdika wa tabarak wa tabaraka ismuka. So dua yon. Then uh, a'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. So ang sunna po, lalakasan po. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Pero kung may tulog, uh, kahit huwag na pong lakasan para hindi natin madisturbo. Tapos pagka waladhdallin, so pa ipaiksiin mo lang kasi dalawang raka'a bago mo bago ka magsimula sa mahaba, magsala ka muna ng dalawang maiksi lang. So pwede mong basahin kahit anong sura, basta maiksi lang. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. So maiksi lang. Allahu Akbar. So basahin po yung dua. Then, sami Allahu liman hamida, basahin mo yung dua. Dapat magsala ka na maiksi lang. I-d mo lang natin, Allahu Akbar. So basahin mo, ma- maiksi lang po yung sala na dalawang raka'a. Then Allahu Akbar. Yan. Then Allahu Akbar. Then Bismillahirrahmanirrahim. Then Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. So hindi na po natin masyadong pahabain yung video natin ha. Then waladhdallin. Magbasa ka ng sura na maiksi lang na gusto mo.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Okay, so maiksi lang po eh. Allahu Akbar. Yan, basahin mo yung duha. Subhana Rabbil Azim. Basahin, basa, basahin mo yung duha. Sami Allahu liman hamida. Then, Allahu Akbar. Yan. Basahin mo yung dua. Then, Allahu Akbar. Basahin mo po yung dua. Then, Allahu Akbar. Basahin mo yung dua. Then, Allahu Akbar. Ganyan. Then, magtashahud ka na po. So, wala simula. At-tahiyatu lillahi wa salawatu at tayyibatu. Assalamu alaik. Then, pagkatapos, uh, sa huling tashahud, innaka hamidun majid. Then, magsabi po kayo ng Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Then, pagkatapos noon, yung dalawang raka po na maiksi lang, saka po kayo magsisimula ng salatu at tahajjud. Saka po kayo magsisimula ng salatu at tahajjud. Ang mahalaga po, ayan po ang sunnah. Magsala ka muna ng dalawang rakaa na maiksi lang o magaan lamang. Then, start ka na sa tahajjud mo. So, yun po yung panimula niya. Then, start ka na sa mahabang salam. So, dito, uh, pwede mong habaan yung tayo. Magbabasa ka ng mahabang mga sura. Halimbawa, Suratul Baqarah, Suratul Al-Imran, Suratul Nisa. Depende po kung anong sura pong babasahin ninyo o pipili ka ng mga ayat sa Quran na mahaba. Then doon ka mag-start, magbasa. Then, pwede po yung ruko, maiksi lang. Halimbawa, napakahaba, Allahu Akbar. Yan. Uh, start ka pa rin sa ano, dua. Subhanakallahumma bihamdika hanggang sa dulo. Then, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. So, yung a'udhu billah, yung dua sa una, then a'udhu billah, bismillah, hindi po lalakasan yun. Then, lakasan mo yung alhamdulillahi rabbil alamin. Yan po ang sunnah, nilalakasan po yung sala sa gabi. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Hanggang sa dulo. Then, kung hindi mo sa ulo, hawak ka ng Quran, basahin mo Suratul Baqarah, anong sura, Suratul An'am, Suratul Ma'idah, bahala ka. Anong sura babasahin mo. Then, pagdating sa ruko, Allahu Akbar. Dito, pwedeng maiksi lang. Tatlong, tatlong uh, dhikr lang babasahin mo, Subhana Rabbil Azim. Dito, pwedeng maiksi. Pwede rin po na habaan mo. Nasa sayo kung gaano mo kadami. Wala pong limit limit yan. Pwedeng sa pwedeng thirty, pwedeng one thirty-three, pwedeng one hundred, pwedeng nasa sayo, lalo na kung mag-isa ka lang, nasa sayo kung hahabaan mo yan. Kung paiksiin mo, walang problema. Pareho, wala pong problema. Sami Allahu liman hamida. Yan. Okay. Pagdating sa sujud, pwede mong habaan, Allahu Akbar, pwede mong habaan, Subhana Rabbil Ala, Subhana Rabbil Ala, Subhana Rabbil Ala. Paiksiin mo lang. Katulad ng sinabi ko, depende sa'yo kung pahabain mo ang sujud mo o paiksiin mo lang. Ang pinakamainam po sa tahajjud, basta ang mahalaga, mahaba po yung Allahu Akbar, mahaba po yung tayo. Then, dito, basahin mo yung dua. Maiksi lang naman dito. Allahu Akbar. Then, habaan mo yung babasahin mo sujud. Yan, pwede ka rin manalangin sa gamit ang sarili mong wika dito. Yan.
Then, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Then pili ka naman ng sura na gusto mo na yung mahaba, habaan mo. Kung wala kang sa ulo, maiksi lang, walang problema. Ang mahalaga, nakapagsala ka sa gabi, gusto mong ulit-ulitin, okay lang. Then, Allahu Akbar, pwede mong habaan, katulad ng sinabi ko. Pwede mo rin iksian. Ang mahalaga po yung tayo, mahaba. Yan po mainam. Sami Allahu liman hamida. So every dalawang raka'a, mag, so pangalawang, pangalawa na to, Allahu Akbar, basahin mo yung dua. Then Allahu Akbar, basahin mo yung panalangin dito. Then Allahu Akbar, basahin mo yung panalangin dito. Then Allahu Akbar. So ito, uh, pang-apat na narakaan na natin to kasi yung una magaan lang, ito pangalawa, ito yung mahaba. So magtasyahud ka mula simula, tahiyatu lillahi wa salatu wa tayyibatu. Then pagdating sa pinakadulo, innaka hamidun majid, pwede ka rin magdua ng gusto mo, katulad ng naituro natin na pwede ka magdua dito gamit ang sarili mong lingwahe. Kung gusto mong manalangin sa tahajjud, mas mainam magpanalangin ka sa sujud at saka sa uh, huling tashahud. Then pagkatapos, sabihin mong Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Ngayon, nasa sayo kung gusto mo pang magdagdag. Kung gusto mo pang magdagdag, nasa sayo kung gaano kadami ang ilang raka'a po ang gagawin mong salatu at tahajjud. So gusto mo magdagdag, di magdagdag ka pa. Okay. So dagdag ka ulit ng dalawang raka'a. So unlimited po. Nasa sayo po kung gaano po kadami ang sala mo. Ngayon, kung hindi ka pa nakapagsala ng witr, kung hindi ka pa nakapagsala ng witr, pwede po ang witr dito isang raka'a lang. Pwede ka magdagdag ng isang witr, isang raka'a, o pwede ka magdagdag ng tatlong witr. Na naituro ko na po, pwede pong hatiin niyo po yung witr. May dalawang raka'a din, isa. Magsalam ka muna sa pangalawa, then magdagdag ka ng isa. O pwedeng dire-diretso po yung tatlong raka'a na hindi ka uupo maliban sa pinakadulo nito. So ang pinakamainam sa tahajjud, ang pinakalas niya ay witr. Pero kung sakali na nakapagsala na po kayo ng witr, nakapagsala na po kayo ng witr bago natulog, din naisipan mo magtahajjud, wag na po kayo magwitr. Sapat na po yung tahajjud. Okay? Sapat na po yung salatu tahajjud. At inuulit ko po na uh, ang sunnah po, pinakamainam, lalakasan mo yung pagbabasa kung wala ka madidisturbo. Uh, pangalawa, kung hindi mo sa ulo yung uh, babasahin mo, pwede kang humawak ng Quran, pwede po yun habang ikaw ay nagsasala para mas mahaba po yung tayo, kasi pinakamainam sa tahajjud ay mahaba po yung tayo nito. And then yung ruko, yung ruko na pwede mong habaan, pwede mo rin paiksiin. Nasa, nasa sayo po yan. Uh, lahat po yun ay pinahintulutan sa salatu at tahajjud. At inuulit ko po na ang sunnah po bago po isagawa ang salatu tahajjud ay mag-start ka muna ng dalawang maiksi lang po na dalawang rakaan na sala. Yan po. At ang salatu tahajjud ay hindi po obligado, kundi ito ay sunnah. Ibig sabihin, uh, magawa mo, may gantimpala ka. Pag hindi mo nagawa, wala kang kasalanan. At ang pinakamainam na oras nito ay last one-third ng gabi. Hahatiin mo yung gabi sa tatlo, yung pangatlong hati na pinakahuli, yan yung pinakamainam na oras ng salatu Attahajjud. Nakatulog ka man o hindi ka nakatulog, ay pwede ka pong magsagawa ng salatu at tahajjud. So, pinakamababang bilang niya, dalawang raka'a, pwede mong gawing apat, pwede mong gawing anim, pwede mong gawing walo, pwede mong gawing sampu, nasa sayo po yan. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang madalas na ginagawa niya is uh, eleven to thirteen. So, ibig sabihin, pwede o eleven, pwede mong gawing tat- walo yung tahajjud, tapos tatlong raka'a yung witr mo. Yan, pwede po yun. At pwede rin pong dalawang raka'a yung uh, tahajjud mo, tatlong raka'a po yung witr mo. So, lahat yun po ay pinahihintulutan po sa pamamaraan ng pagsasagawa po ng salatu at tahajjud. So, naway napulutan natin ang aral ang naibahagi natin ngayon na tamang paraan po ng pagsasagawa ng salatu at tahajjud. Nasa sayo po, gabi-gabi mo ito gagawin, pero mas mainam huwag naman gabi-gabi kasi siyempre kailangan mo rin na may trabaho ka rin bukas, may mga gagawin ka bukas, may mga bagay na may makarapatan pa sa sarili mo kinabukasan. Okay, so uh, nasa sayo pa rin yun. Kung gusto mong araw-arawin, gusto mo rin alternate, nasa sa iyo po yun. Wala pong problema. Mapabuwan ng Ramadan man o hindi buwan ng Ramadan, pwede ka magtahajjud. Pwede rin pong hatiin ang tahajjud. Halimbawa, pagkatapos ng, halimbawa, alas nuwebe, mag, magsala ka ng dalawa, then alas diyes, dalawa o apat, then pagka alauna, al apat na naman, wala pong problema kahit na hindi mo siya isasala ng isahan lang. Pwede mo rin hatiin ng, halimbawa, hatiin mo sa dalawa, magsala ka muna, apat, then pagkagising mo, magdagdag ka ulit ng apat. So wala pong problema. O kaya, dalawa ngayon, then pagkagising mo dalawa, wala pong problema doon. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.